Bakit Australia? Bakit maraming nagmamigrate dito sa Australia? At ano-ano nga ba ang mga dahilan ng mga nagmamigrate dito sa Australia? Hindi lamang ng mga kapwa nating Pilipino, pati na rin yung mga nagmamigrate from other countries in Asia, the Middle East, Africa, at isama mo na rin yung mga nagmamigrate from other European countries. Ako si Marvin at nag-migrate nga ako dito sa Australia in two thousand eighteen and that was six years ago. At gusto kong pag-usapan natin kung ano yung mga dahilan or yung number one na dahilan, yes, number one na reason kung bakit maraming nagmamigrate dito sa Australia. At kung handa ka na, tara! Ang number one reason kung bakit maraming nagmamigrate sa Australia at ito rin yung dahilan kung bakit ako nagmigrate ay standard of living. Yes, standard of living. At ang common definition ng standard of living ay
Standard of living refers to the level of wealth, comfort, material goods, and necessities available to a certain socioeconomic class or geographic area.
ang wealth, comfort, material goods, and necessities in the perspective of an immigrant boils down to three things: employment or career opportunity, health, welfare, and well-being, and education. Itong tatlo na to constitutes to what is known as economic opportunity. At ang tawag nga sa mga nagte-take ng opportunity na to in an immigrating countries katulad ng Australia ay economic migrant, na ang ibig sabihin according to Cambridge.
Economic migrant, someone who goes to live in another country because it is possible to earn more money or to have a better standard of living there than in their own country.
Pag-usapan natin yung employment opportunity dito sa Australia. Ang isang indication na stable ang economy ng isang bansa ay unemployment rate, at ang unemployment rate nga dito sa Australia as of March two thousand twenty-four ay three point eight percent, which is a good indication na mataas ang job demand, lalong-lalo na for the skilled migrant. Kapag tumataas kasi ang unemployment rate, ang ibig sabihin ay bumababa ang job demand or merong oversupply sa labor market. Ang Australia bilang isang immigrating countries ay kinokontrol ang pagpasok ng mga migrants para maprotektahan na rin ang labor market. So kung nagbabalak kang mag-migrate dito sa Australia at gusto mong malaman kung may skill shortages ba sa work mo, ay check mo sa Skilled Occupation List ng Home Affairs sa Home Affairs website, or panoorin mo yung video ko about Permanent Resident Visa Subclass one eighty-nine or Subclass one ninety kung di mo pa to napapanood. Para maunawaan ang skills and labor shortages sa Australia, ang Jobs and Skills Australia ay may tinatawag na Internet Vacancy Index. Ito yung comparison ng online advertised jobs against unemployment rate. At kung titingnan natin ay as of February two thousand twenty-four, ang unemployment rate ay nasa three point seven Ang advertised jobs naman ay higher than the unemployment rate at kung makikita natin, ito yung shaded portion na to. At itong gap na to, ito yung skill shortages dito sa Australia. And one of the ways to address this is with the skilled migrant. At kung mapapansin natin, nung kasagsagan ng COVID, mataas nga ang unemployment rate, which is hindi lang sa Australia pati na rin sa ibang bansa. Pero from seven point six percent in July twenty twenty ay bumaba nga to to three point seven percent in February two thousand twenty-four. When it comes to income, mas mainam kung titingnan natin ang buying power or purchasing power dito sa Australia. At ayon kay Numbeo na isang database website which focuses on cost of living around the world, ang Australia ay nasa top three with purchasing power index of one hundred four point six. Pagdating naman sa healthcare, ang Australia ay isa sa may pinaka the best healthcare system. Pumapangatlo to worldwide according to C E O World Magazine na may healthcare index na seventy-four point eleven. At ito nga ang pangunahing dahilan kung bakit ang mga Australians ay isa sa may pinakamahabang buhay or longest life expectancies in the world. Ang healthcare system dito sa Australia ay sa pamamagitan ng Medicare. Ang mga migrants na may permanent resident visa or yung may mga regional provisional visa ay nakakapag-enroll sa Medicare. Free or halos walang gasto sa public hospital at subsidized ng Australian government ang medicines pati na rin yung check-up. So dito sa Australia, hindi mo na pasanin pa ang gasto sa iyong kalusugan or healthcare at di ka na mamomroblema kung wala kang pambayad sa hospital. At dito papasok ang welfare and well-being dahil kadalasan tong iniugnay sa ating kalusugan. Priority ng Australia mapangalagaan ang kapakanan ng bawat tao, lalong-lalo na ang mga citizen or permanent resident dito sa Australia. At ang Services Australia ang namamahala at nagpapatupad ng welfare services and support sa mga nangangailangan nito. Ang ilan sa mga welfare services ng government ay employment, rent assistance, childcare support or subsidy. Ang employment is kung nahihirapan maghanap ng trabaho ay tutulungan ka ng government maghanap at kung nagigipit ka naman dahil nga walang income ay makakatanggap ka ng tulong sa government. Ang rent assistance naman ay ganun din, kung nahihirapan kang magbayad ng rent dahil sa unemployment ay tutulungan ka din ng government. At ang childcare support or subsidy ay para sa mga working parents dahil nga may kamahalan ang childcare dito sa Australia. Iilan lang to sa mga services ng government at marami pang iba. So ewan ko na lang talaga kung di uunlad ang buhay mo dito sa Australia sa mga ganitong services or support ng government. Sa education naman, dahil nga isa tong mahalagang aspeto ng ating pamumuhay kahit saan man tayo sa mundo, lalong-lalo na para sa ating mga anak. Dito sa Australia, both The primary and secondary level ay free or halos wala ka nang babayaran sa government school or state school. Pagdating naman sa university or college, ang tuition fee ay subsidized ng government at kung di talaga kaya or gustong makaluwag-luwag muna, ang Australia ay may tinatawag na H E L P or HELP or ito yung Higher Education Loan Program. Funded to ng government kung saan pwedeng mag-loan ang isang estudyante to a maximum amount which is dependent kung anong course or studies. Ang loan na to ay babayaran na may interest kapag natapos na at nakapagtrabaho na at may sapat ng kita para magbayad. Kaya nalilink din ang education sa welfare and well-being dito sa Australia. May mga free courses din mostly for vocational education and training or yung V E T. So dito sa Australia, di mo na problemahin pa kung makakapagtapos ng pag-aaral ang iyong mga anak sa higher education. So yan ang mga dahilan kung bakit maraming nagmamigrate dito sa Australia at isama mo na rin na ang Melbourne at Sydney ay nasa top ten ng most livable cities in the world.
Maraming salamat sa panonood, lalong-lalo na sa mga nag-subscribe, at kung may tanong ka patungkol sa pagmamigrate dito sa Australia, post mo lang dyan sa may comment section at sasagutin natin ang mga yan. Again, maraming salamat, and kung nagustuhan mo or may natutunan ka sa video na to, please like and share, and see you in my next videos. Bye!